Hello guys! Welcome back to my channel again! And for today's vlog, magluluto kami ng putong bigas. Putong bigas, tama ba? Basta, ano to? Yan siya guys. Kumbaga, bigas siya na nilagyan ng tubig tsaka
Lubi.
gata ng nyog. Gata ng nyog, ayan.
Asukal.
Ayan.
Baking.
Tapos, ano siya nang galing? <laughs> Basta, giniling, tapos
Giniling.
Giniling.
giniling siya. Tapos, tinimplahan ng asukal. Tapos nilagyan ng yes, tsaka baking. And ngayon, niluluto na siya. Ayan, dito siya niluto, guys. Ni Mother! Ayan, sorry na. Ayan, dyan siya niluto. And yan na siya. O, diba? Ang galing. Dapat kasi dito magluluto. Kaya lang, ulan. Ulan siya, guys. And ayan, update nga pala. Meron na siyang bakod yung aming bahay. Yung bakod na kawayan lang. Gawa ni Kuya. Ayan, si Kuya. Hiya! Say hi to my vlog. <laughs> At yun naman yung anak niyang panganay. And yan, meron na kaming luto dito, guys. Ayan, ito na yung luto. Ayan. Yan na yung luto niya, guys.
Wa ko sa matoro gagaw.
So, ayun, di ba? Ganito lang yung buhay sa probinsya.
Wa unti sugukan mo.
Ayun, hindi pa naayos yung dito kasi kakatapos lang lagyan ng bakod dito ng kapatid ko.
Da.
Tapos, laging naulan kaya hindi matapos-tapos. Grabe, wag niyo na lang i-mind yung mukha ko. <laughs> Walang ayos.
Naing tapos-tapos.
Walang ayos. Ganyan talaga dito sa probinsya.
Yaw mo ini nay.
Hindi mo na kailangan mag-ayos lagi.
Nay.
Basta ang importante ay malinis ka. Malinis naman ako eh. <laughs> So, ayun. Yan yung sa likod bahay namin.
Ayan, <laughs> kinikira lang ito.
Ayan, yung likod bahay namin. Tapos yung mga ano pala, yung mga bulaklak na nakita nyo before. Ayan, yung mga bulaklak na nakita nyo before doon, ay nilipat namin doon sa front side ng bahay namin. And papakita ko lang pala sa inyo guys kung saan nilipat yung mga bulaklak na dati nasa likod bahay namin. So, ayan na siya.
Life in a world that keeps changing.
Nilipat siya dito. Ayan, meron kami niyan.
Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time.
Ayan, yung mga bulaklak namin.
Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll be doing mine.
You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for your 15 seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now.
Kain tayo!
Gadara ko ng box.
<laughs> Pinikasan na.
See it now, see it now, see now.
Yan, hiwain lang natin siya guys.
Good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now.
Tapos isubo ng buo.
<laughs> Yeah, come here. Ayan guys, malakas na naman yung ulan. Diyos ko.
Inayos ko pala yung ano, yung tindahan namin. Inayos ko siya ulit para ano, lumaki yung space. Kasi masyadong crowded, masyado tingnan nung una naming ano, nung unang arrangement namin. Kaya inulit ko siya. Ayan na siya. Grabe ang lakas ng ulan. Nako.
Front row.
Ayun. So, ayan guys, yan po yung vlog natin for today. See you!